Oras na ito ay pagkakaloob ng ating ina sa Bagong Jerusalem, Inang Rosina. Magsitayo po tayo. Si Sister Rosina Kayo po harap dito. Ang salita
Ng Diyos ay dapat tanggapin. Ang salita ng Diyos ay dapat na sundin. Sa puso't isip, sana'y laging kamtin. Pagkatulong siya sa ating pasanin. Sa pagtahak dito sa mundo, maraming pagsubok ang matatamo. Pakinggan mo, isabuhay mo, ang salita ng Diyos ang tanging gabay mo.
Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Binuhusan ng pabango si Jesus. 6 na araw bago magpaskwa, si Jesus ay dumating sa Betanya, sa bayan ni Lazaro na kanyang muling binuhay. Ipinaghanda siya roon ng hapunan. Naglingkod si Marta at si Lazaro isa sa mga kasalo ni Jesus. Kumuha si Maria ng mamahaling pabango, isang libra ng dalisay na nardo, at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan ng kanyang buhok at humalimuyak sa buong bahay ang pabango. Si Judas Iscariote, ang alagad na magkakanulo kay Jesus, ay nagsabi, "Bakit hindi ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Maaring umabot sa 300 denaryo ang halaga niyan." Hindi dahil na sa siya'y may malasakit sa mga dukha, kaya niya sinabi iyon, kundi dahil sa siya'y magnanakaw. Siya ang nag-iingat sa kanilang salapi at kinukupit niya ito. Sumagot si Jesus, "Ano't siya ginugulo ninyo? Pabayaan ninyong ilaan niya ito para sa paglilibing sa akin.
Habang panahoy kasama ninyo ang mga dukha, ngunit ako'y hindi ninyo kasama sa habang panahon. Nabalitaan ng maraming Hudyo na si Jesus ay nasa Betania, kaya't pumaroon sila, hindi lamang dahil sa kanya, kundi para makita si Lazaro na kanyang muling binuhay. Kaya't binalak ng mga punong saserdote na ipapatay rin si Lazaro, sapagkat dahil sa kanya'y maraming Hudyo ang humihiwalay sa kanila at nanalig kay Jesus. Mga kapatid, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang salita ng Diyos ay dapat tanggapin. Ang salita ng Diyos ay dapat na sundin. Sa puso't isip, sana'y laging kamtin. Pagkatulong siya sa ating pasanin. Sa pagtahak dito sa mundo, maraming pagsubok ang matatamo. Pakinggan mo, isabuhay mo, ang salita ng Diyos ang tanging gabay mo.
Amen. Palakpakan natin ang mabuting balita ng ating Panginoon.